Mga master, <laughs> hindi na tayo nag-intro mga master. Ayan. Good size na mga master. Ayan. <laughs> Nagulat ako. Sinubukan ko lang sanang lumangoy. Huli na mga master. Bugaong. Maliit mga master. Mga master, may nakuha tayo talakitok mga master. <laughs> Hindi na tayo nag-intro mga master. Ayan. Good size na mga master. Ayan. <laughs> Nagulat ako. Sinubukan ko lang sanang lumangoy yung buwan. Good size na mga master. Ha? Ayan. Mayroon pa talakitok mga master. Ayan. Dali. Good size. Gulat ako mga master. Ayun. Ayos to ah. First cast natin, nakakuhuli agad tayo. Tayo nasisidlan mga master. Thank you. Mga master, good size na. Ito yung lalagyan natin. Naiwan yata. Ayan ito. Ayan. Kunin natin ang lagayan. Sinubukan ko lang hagis mga master kung okay ba ang langoy. Biglang may kumagat. <laughs> Hindi na tayo nakapag-intro. So good morning pala mga master sa inyong lahat. Sana naman masuportahan yung channel natin mga master. Ano mga master oh. Good size na mga master. <laughs> Nagulat din ako mga master. Hindi ako akalain na may kumana kagad sa pain natin. Effective talaga itong kwan ni Master Elimino. Yung custom lure nila. Ayan o. Kakahagis lang natin. Kakaw. Sana meron pa mga master. Diyan lang sila pala oh. Ah, yan. <laughs> Gulat ako sa strike na yun. Yan. Good morning, good morning, good morning ulit. Happy Saturday sa atin lahat.
Good size na talakitok mga yellowfin mga master, yellowfin trevally. Malabo kasi ang dagat mga master. Kasi yung ilog, umulan kagabi mga master eh. Gulat na gulat ako mga master. May biglang kumagat. Huli na mga master. Bugaong. Maliit mga master. Bugaong pala. Kawalan natin mga master, maliit. Ayun. Magsumbong. Trevally! Pamsa, saan ka na?
Wala. Buddy.